Kagawad Hingabay og si Kagawad Castillo. Abot si Kagawad Bonjing. Oh. Abot si Kagawad. Oh, -bon Maabot si Kagawad Bonjing kalang. Oh, si Kagawad Carlito. Ato kapitan ato mong si, si kapitan, kapitan. Oh, ex kapitan. Marangan, ma kapitan, sa ex, -kapitan Marangan. Marangan. ex kapitan sa Marangan. Oh, oh. Yeah. Ya si Kagawad Kimas. Jaga ni Mirne.